PBBM sinigurong walang problema sa supply ng bigas. Hinahangaan ngayon sa social media ang pamimigay ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ng 25 kilos ng bigas sa higit na 2,000 beneficiaries galing sa indigent families at indigenous people sa Iriga City, Camarines Sur noong September 23, 2023. Kasabay ito ng national launch ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair na patok din sa mga netizen dahil sa layo nitong ilapit ang mga pangunahing serbisyo ng gobyerno gaya ng tulong medikal, pinansyal at edukasyon sa iba't ibang komunidad sa buong bansa. Sa kanyang speech dito, siniguro ni Pangulong Marcos na walang problema sa supply ng bigas sa bansa. Ano nga ba ang tunay na problema sa bigas at paano ito masusolusyonan? Tara, suriin natin yan. Ayon sa Department of Agriculture, mas malaki ang ani ng mga magsasaka ngayong taon kumpara noong 2022. Kaya kasalukuyang sapat at maraming supply ng bigas sa bansa. Pero ayon sa Pangulo, merong pangkakulangan sa distribution ng bigas na agad naman niyang binigyan ng solusyon. Isa sa mga solusyon dito ang pag-i-improve ng agriculture system ng Pilipinas mula sa planting, research and development and processing, distribution, marketing at retail. Bukod dito, hihigpitan din ang parusa laban sa mga nananabotahe ng ekonomiya gaya ng smugglers at hoarders sa ilalim ng Senate Bill Number 2432 o mas kilala bilang Anti-Agricultural Economic Sabotage Act na certified mismo ng Pangulo as urgent bill. Dahil panahon na ng anihan at dahil sa mahigpit na utos ni Pangulong Marcos laban sa smugglers, makikita at mararamdaman na natin ang pagbaba ng presyo ng bigas. Kapag nangyari ito, posibleng mabawasan na ang ipinatupad na pagkontrol sa merkado, partikular na sa price ceiling. Sa mga aksyon ni Pangulong Marcos at sa sapat na supply ng bigas, masasabing papunta na nga talaga tayo sa pagmura ng mga pagkain sa Pilipinas. Sa iyong palagay, paano mas mai-improve ang distribution ng bigas sa bansa?
DWIZ Research Report. Report.
Tagaliw po kami, Aliw Broadcasting Corporation, Aliw 23 Free TV, DWIZ AM News Radio sa Metro and Mega Manila, DWIZ News FM Regional Station sa buong Pilipinas, Radyo Ronda AM Radio Network sa buong Pilipinas, at Home Radio 97.9 sa buong Metro and Mega Manila. I-like po natin at i-follow ang lahat ng Aliw Broadcasting Corporation's digital station accounts. Maraming salamat po.